Yo mga paps, good morning sa inyo mga paps. Ah, Sunday ngayon, medyo late na tayo lumabas kasi nga ah, medyo matumal pagka Sunday. So lumalabas ako medyo late na para yung mga tao eh papunta na ng mall. So ten thirty na. So mga paps, tanong ko lang. Um, balita ko kasi meron kasing ah, ilalabas na B Y D limited um, special slot ata yon. Merong special slot. So tanong ko lang mga paps sa atin lahat ng T N V S drivers na tama ba na suportahan natin o susuportahan natin ang B Y D? Kasi maglalabas sila, alam ko yun, yung mga taxi na hybrid. Yan. So ang tanong ko, dapat ba na suportahan natin ang B Y D? Kasi hindi ko rin alam kung ano yung pinakang ano eh, sagot ng mga T N V S drivers diyan. So um, antayin natin. Siguro ako, mag-aantay din ako ng mga comment. Comment lang kayo mga paps kung tama ba na suportahan natin ang B Y D. Ah, ito yung hybrid mga paps na taxi. Ah, alam ko mas mababa yung fare nito compare sa ating mga driver ng T N V S. So yun mga paps, comment lang kayo kung tama lang ba na suportahan ang B Y D. Ano yan, by next week ata daw sabi, balita ko lang na magkakaroon ng B Y D slot, special slot, no? So yun mga paps, antay ako ng comment sa inyo. Willing tayo sumagot dyan. R S, ride safe sa lahat.